Good afternoon mga chika loves na beshi ko at sa mga beshi kong expired. So, ngayon maghahanap tayo kung anong maiko-content natin. So, tara, gala-gala muna tayo. Samahan nyo kami. So, ayan, nandito na kami guys sa may gate. So, tingnan natin. Alam mo guys, kasi usually, nakikita natin
Anong tawag daw yung walang tirahan?
Walang tirahan, homeless. So, itatry po natin for tonight's video na makitulog sa tabi sila.
Ayun, homeless.
Tingnan natin kung anong pakiramdam na natutulog.
Hindi na tayo makikitulog. Siyempre, ano, parang may bibigay din tayo sa kanila kahit pa paano.
Kaya try din natin makitulog, okay?
Oo naman, siyempre, itatry natin yun.
Tara, let's go.
Papunta na kami do or...
Punta na kami eh.
Okay. Gawin natin, tayo muna tayo. Tapos kunyari may inaantay tayo na. Ayun, siya lang walang mag-isa. Ito muna tayo, Mi.
Ito muna tayo.
Here, we're here na po. Sa tapat lang to ng ano, Uno Fuel.
Oo.
Tama ba? Uno Fuel.
Ito siya guys, natutulog siya, nakakaawa.
So, ano, interviewin muna natin siya. Tapos, itanong natin kung ano bang feeling. Pag
Ayan, balikan natin.
Ayan. So, babalikan namin si tatay. May bibilin lang din kami na ibibigay namin kay tatay.
You got a one-way ticket to a dead-end street, and you won't let go of my hand. You say if I'm going down, then you're coming with me. Guess it's all a part of a plan. Misery loves company, that's why I can't be alone. I know you're not good for me, so I just pretend I don't know any better. If you
Isip mo, Mi.
Ay, oo nga pala, may dala pa ako.
Ayan, nagdala. Bumili kami ng ano, ng
Hi, Tay!
inumin.
Ayan, nagbili kami.
Tapos, kakain po kayo tayo, ha?
Kain tayo, Tay. Pwede bang makitulog din kami dito? For a night?
Pwede ba kami umupo, tay?
Tara.
Teka, medyo iisip.
Halika, kain na tayo.
Yan. Ito po, tay.
May dala akong pansit, guys.
Ay, kain po kayo. Ay.
Tara, Tay, kain tayo.
Ito po, oh, inumin niyo po.
Ayan. Ilupit. Kain tayo, tayo. Sabay-sabay tayo. Pahinga ako ng ano,
Karton.
karton.
Ayan. Kakain tayo, tay.
O, tayo.
Tapos ito rin po. Meron dito biscuit. At kain po kayo.
Tayo, tara, kain tayo.
Pasensya na kayo ha. Ayan lang yung kaya namin, itay.
Ayan.
Kakagaling ko lang sa trabaho, itay. Char lang po.
<laughs> Kain po tayo, tay.
Ay, tara. Ah, sa'yo.
Buksan mo na yung pagkain ni tatay.
Ano po?
Kain po kayo. Taga saan po kayo, tay?
Taga saan po kayo? Nakapagsalita naman po kayo. Taga dyan din po lang kayo. Ah, okay. So, ayan guys, makikikain kami at the same time makikitulog kami for a night dito kay tatay.
Yes, itatry din namin.
You got a one-way ticket to a dead-end street.
Nasa daan kami sa kalsada, medyo maingay, maingay sa guys.
Maingay. Tapos, ang daming tao.
Nasaan po ang pamilya nyo? Pamilya nyo, may anak kayo? Ah,
Tao na siya, tanong mo nga.
parang di kasi sinasasalta masyado, pasensya na.
Hindi po siya nagsasalita, guys. Ayan, nakahiga na rin kami dito. Gusto rin namin kasi itry.
Gusto namin i-try, saka lagi namin nakikita si tatay
Ah, as always.
na lagi nandito. Ang challenge yun, a night in my life.
Parang we're going to experience din.
Oo, tapos ngayong gabi, dito po kami matutulog talaga.
Oo. Ayan, yung sa mga may ano naman dyan, may mga kakayanan, pwede naman kayong pumunta dito. Sa may ano lang to, guys. Sa may, yes, sa may checkpoint malapit sa court ng Paciano Rizal, sa tulay ng San Cristobal.
Sa may checkpoint po. Ayan.
Sa tapat ng Uno Fuel, yan.
Opo, kung meron naman po kayong mga pagkapagkain dyan, damit, leftover, tulungan po natin yung mga homeless na tao, especially tatay.
Damit.
Hindi nyo naman ata ikakahirap, di ba? Lalo na pag may mga handaan kayo, drop by lang po kayo dito, magbigay kayo sa mga homeless. Di ba?
Yes.
Alam mo yung pagkain at damit, malaking tulong na yun. At least na itatawid nila ang isang araw nila.
Yung purpose kasi ng ano, ng Jomar Moralla TV, di ba? Nakikita nila, ang tinutulungan mo yung mga bata, school supplies. Pero hindi lang kasi yon. Meron kasi mga times na nawala sa camera.
Oo, kasi na, ako talaga ayoko nung minsan natulong ng harap ang camera.
<laughs> Nawala sa camera.
Since na parang para sa akin ha, hindi naman po sa ambisyosa. Parang ano kasi ang labanan ngayon pag nakikita ka ng tao, Nakikita ka ng tao na natulong, talagang, di ba no, parang go lang.
Inom po kayo.
At talagang susuportahan ka kahit mga fake, katulad nila Finest China, I'm sorry to say that, di ba no? Kahit mga fake yung pagturo, pagtulong, na 1 million daw, yung pala, 1,000 lang, di ba? Eh ako kasi nakikita ko yun, hindi ko naman kaya yung guys, na 1 million, yung pala 1,000.
Oo.
Eh 1,000 ang labanan, kayanin na natin yan. Eh, sus na, ngayon naman po, 10 million. <laughs> Sorry. Kasama nyo? Kasama nyo? Ah. Tapos ka na ba na? Matulog na tayo na. Time check, ano na siya?
Maaga pa.
Ay, sige. Gusto mo na matulog? Kaya ka na.
Tulog na po kayo. Presko naman dito eh. Baka hindi naman uulan. Ba't mo ano ba itong gusalin ko, ma?
Club ito.
Huh?
Parang ganon. House. Tapos nagsarado. Actually, isa ako sa mga dancer dito ng club. <laughs> Nung nalaos tong club na to, nalaos na rin ako.
Baka naman may pamilya pa yan si tatay mo.
Asan yung family nyo, Tay? Yung family nyo? Nasaan po? Yung family nyo?
Dito.
Oo po.
Mario.
Taga Maliw. Taga saan po kayo?
Taga saan daw siya, Mi?
Taga saan kayo, Tay? Hindi niyo masabi. Hindi kayo taga dito, hindi kayo taga dito. Ah, taga doon kayo. Parang dito lang kayo nag-stay. Hindi ko sure kung taga dito talaga siya eh.
Hindi namin sure.
First time ni tatay nagsalita, tinanong ko kung ano apelyido, Maliw daw.
There's a place
Ah,
Ayan, shout
in your heart,
sa ano bang tinanong mo?
out po sa inyo.
and I know that it is love. And this place you have no love.
Oo, okay lang sa kanila, ganun, ganyan. Nagpaalam naman kami.
Ah, bago namin ginawa yung video, paalam din kami kay tatay.
You try, you'll find there's no need to cry. In this place, you'll find there's no hurt or sorrow.
Yan na, sa may mga kakayanan dyan, mga nais tumulong, ayan.
So I
Pwede niyo i-message si ano, si Jomar Moralla TV.
if you care enough believe in, make a little space.
Ano mo na lang kami na? Tulog. Tara, matulog na.
O siya, matulog-tulog na rin kami.
Matulog na. Parang gusto ko dito. Ay, ay, pa dyan na.
Heal the world.
Make it a better place for you and for me and the entire human race. There are people dying. If you care enough for the living, make a better place for you and for me. Make a better place for you and for me.